Yan, shout out mga idol. Ayan, nakalabas na tayo ng MIP mga idol. Nakalabas na tayo ng pier. Gawin na tayo sa budiga. Yan, ang biyahe natin ngayon mga idol ay Pulilan. Yan, video lang natin mga idol kasi tingnan natin kung may timbangan ba. Kung parahin ba tayo. Yan, mga idol, malapit na tayo sa timbangan mga idol. Ay, wala sila mga idol, wala. Wala silang operasyon. Nagpahinga sila mga idol. Ayan mga idol, oh, nagpahinga. Yan, boundary na sila mga idol. Nagpahinga na. Yan ang problema nating mga driver mga idol. Yung timbangan na yan. Tayo mga idol, hindi naman tayo against mga idol sa timbangan. Yung anti overloading, no? Ang sa atin lang mga idol, yung lisensya natin dapat hindi sana magka-problema. Kasi yung mahuli tayo, magka-demerits, demerits ang ating pagkahuli, yun, mabawas doon sa iyong lisensya. Kaya hindi nila alam mga idol kung anong hirap natin na magkuha ng lisensya, di ba? Kung anong hirap natin, paano natin na pinag-ipunan. Utang-utang na tayo mga idol dahil sa pagkuha ng lisensya ng 8. Tapos mawala lang. Ayan lang ang pakiusap natin sa kanila mga idol, sa LTO, na sana mawala yung demerits na yan. Kasi sobrang pahirap yan sa ating mga driver. Yan, tama ba ako mga idol o mali? Yan, kayo nang humusga dyan. Comment lang kayo sa baba and share lang mga idol. Yan, bye-bye mga idol.